Okay, Donita.
Okay.
All right.
Go!
<laughs> Donita, ilong, bibig.
Ilong.
Yaman, ganda.
Ganda.
Ganda, tale- ah, ta- talento.
Talento.
Utak, puso.
Puso.
Mukha o katawan.
Mukha.
Halik, yakap.
Halik.
Liligawan, manliligaw.
Liligawan.
Matigas na abs o malambot na puso.
Matigas na <laughs> Mahal ko.
Mahal mo, mahal ka. Kung leading lady ka, sino ang leading man?
Dingdong Dantes.
Kung si Darna ka, sino si Ding?
Ah, sipu?
Kung sang sangre ka, ano ang brilyante mo?
<laughs> Ng apoy.
Magbigay ng pangalan, artistang nangutang sa'yo.
Ah! <laughs> Wala, wala.
Artistang crush mo.
Ah, Dingdong.
Artistang nakaaway mo.
Super Tekla. <laughs>
<laughs> Lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolates? When is the best time for happiness?
Happiness.
Complete this sentence.
Anytime.
Promise, hindi ko kayo.
Bibiguin.
Oh. Di ba?
Taray.
Kung ngayong live na tayo, you were with Anton Diva. <laughs> Ngayong live na tayo. You were with Anton Diva, you, you are, you were with Tekla. Pag halimbawa, umaangat ang isa, nakakaapekto yan sa pagiging magkaibigan?
Sa sa amin ni Anton, ni, ni Bessie, hindi nagkaroon yan ng competition para sa amin. Walang, walang, walang ganong nangyari sa amin. Kasi magkaiba kami, magkaibang magkaiba kami. Singer siya, ako naman yung, yung taga-chika. So pag may show kaming dalawa, sa kanya ang kanta, sa akin yung chika. So siya, uma, maganda yung singing career niya dati. Ah, actually, hanggang ngayon naman. Tapos ako naman, ah, yung sa pagiging comedy. So sobrang jive kaming dalawa.
In the context of sino ang mas sikat?
Hindi namin napag hindi namin naanuhan yun.
Hindi. Oo. At hindi yan nakaapekto.
Hindi naka-apekto yan.
Kayo ni Tekla?
Sa amin, Tito Boy, kasi um, yun yung hilahan ng mga ganyan.
Oo.
Actually, never ko talagang naramdaman yun or pinaramdam din sa kanya. At saka, aminado ako na mas ano siya sa tao, mas ma, ano siya, uh, yung charming siya sa tao, mas gusto siya ng tao.
Oo. Charming, mas, oo.
Pero mas gusto rin ng tao yung dalawa kami. Pero siya, iba yung dating sa akin. Minsan ako yung binubuli, inaaway ako ng mga may gusto sa kanya, pero magtandem kami. So, they don't know kasi kung ano yung role namin sa isa't isa. Siya kasi, ganun siya.
Yes.
Kailangan ko siyang okrayin, kailangan ko siyang awayin para lumabas yung talent niya.
Maging effective yung tandem.
Maging effective siya. Ako ako ngayon nagiging maldita, pero yun is because sa ginagawa lang namin.
We were talking about you kahapon. Uh, R D used um, a very good word. Ikaw kasi, I think one of your strengths, among other strengths, is you're a feeder. Yung you, you feed, no?
Yes.
Uh, halimbawa, meron kang sinasabi, nakakapag-react, nagsha-shine yung ka- eksena mo.
Yes po. Yes, tama. Yes po, yun po siya.
But in the process, what you're trying to tell me is that uh, na, na nagagalit sa'yo dahil ang pag-feed mo ay, halimbawa, ino-okray mo siya.
Yes, oo, ganon.
Ah, okay.
So, yes, oo, wala sa amin ni Tekla.
Pero do you talk about it?
Natural na namin yun. Kahit off-cam or nasa show kami on, okrayan pa rin kami. Pero natural na sa amin yun. So, we don't care about that. Ano man sabihin ng ibang tao, alam namin sa isa't isa kung anong ginagawa namin.